Ano daw yung sayaw na yan? Ayusin mo. <laughs> Ba't kasi nilagay dyan yung cellphone? Alisin mo yan dyan. Ayusin mo.
Sino?
Kayo.
Si Thea?
Mm.
Hindi naman sayaw.
Ikaw may pakimbot-kimbot pa. Parang bading na bading naman.
Hindi mo na sayaw. Baba. Sipon!
Ay, ang chipon na chipon na po na si mami ang chipon.
Sisilaw! Nasisilaw siya.
Mm.
Nasisilaw.
Ayusin nyo. <laughs> Gaya mo, kuya. Ayusin mo, kuya. Ay, wag na nga.